Good morning, madlang people. <laughs> Ito ang, ang unang araw ng aming ano, kalokohan. Yan. <laughs> Mag-gym kami. So,
Siyempre, kalokohan lang na naman to. Sa ulo.
<laughs> kasi nung mga nakaraan tatlong buwan na nagja-jogging kami. Yun, kalokohan din yun. Kasi <laughs> kasi na-diet kami noon eh. Bumaba yung timbang namin. Huminto kami ng three weeks. Mas humigit yung dating timbang. <laughs> Bumalik. So ngayon, dahil hindi makapag-jogging kasi mainit, ayaw ni Ann mainit. Eh, ako ayaw ko din kasi mapapaso yung ano ko eh, bunbunan ko. Ngayon, mag-gym kami. Ha! Abangan nyo guys. <laughs> Abangan nyo kung ano magiging resulta. <laughs> Pero ang babayaran namin dyan pang three months. Tapos, ayun, dapat magkaroon ng magandang result.
Dapat magka-result, ha?
<clears throat> So, every three months kami magbabayad hanggang matapos na yung kontrata.
Mm-mm.
Pag uwi namin ng Pilipinas. Ako para akong si Hulk Hogan. Itong kasama ko ay bumukulang ko si...
Mamaya makikita mo na ako, nagaganyan-ganyan na ako.
<laughs> Parang... Neng...
Bakit? Bakit tsinelas ng pambanyo yan? <laughs> Tsinelas ng pambanyo yung suot niya, guys. Ina niya.
Nakalimutan ko.
<laughs>
Ano ito? Ano? Antay mo ako.
Hmm, takbo siya eh. Oh, oh. Oh, diba? So, naka-slipper siya ng naka-slipper siya ng ano, ng pang toilet. Okay guys, anyways, yan yung ano, yan yung dito. Favorite namin ni Kuya na kainan ng fish cakes. Masarap dyan. So, ayun. Si Kuya, antayin pa natin. Ano ba to? Ano? Pwede mo. Pumasok sa kotse dito. Ah! Gusto ko talaga magpa-nail extensions, guys. Kaso lang ayaw ni Bobby. Kaya, ayun. Tignan mo si Kuya mamaya. Pagod-pagod. Hindi pa nag-gym, pagod na yun. Hindi pa yun nag-gym, pagod na. <laughs> So, ngayon magbabayad na tayo. Magbabayad na kami ng gym for three months. Tapos, ayun. Naantok ako. Tsaka si Kuya. Ang gusto ko lang naman mag-flat yung stomach ko eh. Yung tummy ko. Yun lang naman talaga gusto ko guys. Tsaka yung arm ko. Ayaw ko naman masyado magpa-bulk. Gusto ko lang, gusto ko lang yung ano na, maging fit lang. Since, alam niyo naman, puro kain lang si Anri nyo. Puro kain tulog. Kain higa. Kain tulog. Kasi nag-gym tayo. Diba? Pagod na yun si Kuya. Ay, kaya, alam niyo guys, itong street na to, actually, itong street na to, ano siya, um, ano tawag dito? Pal, ano siya, parang market siya. Market street to na, ng parang Korea. Ang Busan. Ayan na. Diba? Naka-warm up na siya. Parang ano siya. Kaya, daming tinda-tinda.
Tara, uwi na tayo, Neng.
<laughs> Sabi ko nga eh.
Nagkapag-exercise na.
Sabi ko nga dito, hindi pa nag- nag-gym si Kuya. Pagod na pagod na. <laughs>
<laughs> Nakapag-exercise na ako eh.
Mag-exercise na siya, guys. So, magsa-start, ano lang naman ngayon kasi,
Ano sa'yo?
parang warm up lang naman namin to din to, guys, to, today kasi, ah, uh, tomorrow, mag-rest ulit kami since church day tomorrow.
Ah, parang hindi mabigla. Tsaka day off din ng ano, holiday ng, holiday ng, ng gym.
Ay, oh, ano ba sila? Sarado?
Off din, sarado sila pag Sunday. So, dapat di ba, pag sila twenty-four hours yan. Pag Sabado hindi sila twenty-four hours. Sabado lang. Hanggang alas dose lang sila.
Mm.
Then, Sunday day off din nila. Monday to Friday twenty-four hours na. Maganda rin yung ganito kasi pinaka-warm up na to.
Mm-mm.
Para hindi masyadong mabigla yung katawan.
Katawan. Mm.
Bibidyohan natin doon yung ano, yung uh, instructor, yung may-ari, ano, upa yung upa.
Ito pa yun. Ay, para kay Kamsi pala itong vlog na to.
Oh.
Ito pa pala eh.
Maraming upa doon sa gym.
Kamsi ka muna.
Siguro, katakan natin, yung iba naman upaw.
<laughs> Ay.
Hindi upa, upaw, mga kalbo.
<laughs> Mga mananatiling upaw.
Mga, mga, <laughs> mga kalbong Koreano.
Upaw. Uy, hindi ko pa nakakape to ah.
Ay, wag na, Neng.
Bakit po?
Ah, sa bagay, kape siguro okay, hindi ko pa tinikman. Pero ice cream dyan, sisi kami. Ayaw ni ate mo yung ano, may gamot, parang may gamot. Pero sikat yan ah.
Mm.
Sa U S medyo ano yan.
Mm.
Siguro, marami nang kakagusto ng ganun. Parang, sabi nga doon sa vlog namin, ah, uwi pa tayo ng ice cream eh. Parang tayong kung ano ng toothpaste. Ay, di kumain ng ice cream. Kumain ka lang tayo ng toothpaste.
Ah, oo. Mm-mm. Parang ganun yung lasa niya. Ito na yung gym, guys.
This is what I...
Ayan. Tingnan nyo, pumili kayo ng tsinelas mo dyan. Ayan.
Aray ko.
Oh man.
유튜브세요?
Oh. <laughs> So guys, dahil card ang meron sa akin, wala akong cash. Pag, pag card ang gagamitin, yung A T M ko rito sa Korea is um, one hundred seventy-two ang tatlong buwan. So sayang din. Sabi ko mag mag-in-cash na lang ako, mag-withdraw na lang ako. Tapos kasi one sixty lang ang babayaran. Sayang din yung mahigit sampu. Pwede pang ibili yun ng pagkain. <laughs> So si Ann may cash siya, kaya yun, magbabayad na siya doon. So ako mag-withdraw muna para halos ang gastos namin. Is may charge din. Ayan, kunin muna natin ito. Then kunin natin yung pera. So, ito na. Ayun, nakapag-withdraw na tayo. So, may charge na seven hundred won. Ah, baka hindi naman umabot ng one thousand. Kasi hindi ko sariling ano to eh. K B kasi ako ngayon, B N K. So, may charge talaga. Malayo pa kasi yung K B doon. Ito malapit lang sa gym. Ayun guys, yung Nongshim Hotel. Oh. Natatak nat natatakpan ng Oh, gwapo ng motor, oh. B M W. Wow. <clears throat> Doon sa isang building na yun, doon may gym pa doon, kaya lang mas mahal. Diyan sa building na yan. So, meron din ano, twenty-four hours din siya, pero medyo uh, bigat. Ang three months niya ay umabot ng uh, two hundred twenty yata, yung two hundred. <clears throat> Sabihin natin two hundred, ang bigat pa din. Samantalang dito sa dati kong gym, ah, uh, hindi naman siya public. Pero one sixty. Pero one eighty yung binayaran ko dati. three months siya one eighty. Ngayon, bumaba ang presyo. Hindi ko alam kung bakit. Siguro dahil marami nang nag-open. Dahil <clears throat> after nung nakaraang pandemic, maraming sarado. So, siya lang siguro ang open. Or nauna siyang nag-open. Dati nag-gym ako dyan, nakamask talaga. Bawal pa noon. Bawal na hindi, hindi ka nakamask. Then, pinagbabawal din yung uh, makipag-usap para walang contact. Parang ganun. So, para kang yung mga multo. Gym ka lang. Ganun lang ang gagawin mo. So, dahil nag-open na lahat, marami na nag-open na gym. Siguro bumaba, kaya bumaba yung presyo. Marami nang kalaban. Sinamantala din. Sinamantala din yung pagkakataon na maraming close. Kaya, ganun ang presyo. Anyway, blessing to kasi <laughs> kasi one sixty na lang. Hindi nga lang, hindi ako kukuha ng ng locker. Para ano. Yun sila.
Nakapag, ano ka na?
운동했어.
Yan, bago ako magbuhat, run muna tayo, run. Umpisa ng ano. Yan. Yan guys, simula na kami. Yan. <laughs> Mukhang maglalaro na naman. <laughs>
Naglalaro lang pala ako dito.
Lalaro lang pala, no? Yan. Kompleto siya ng gamit. Marami pa dun sa, sa ano. Mag-i-enjoy si Jibs dito. Bago tayo magbuhat, stretching muna tayo.